Dali po kay Batang Hero.
Tarantado ko.
Ah! Po kay Batang Hero.
Tarantado ko. Ah, makalpas na naman din.
Dito po pala sa pakat ay may bulog. <laughs> May bulog na po pala sa pakat. Ay, nako. Ah, po pala dito may bulog na. <laughs> Paring Chay Chow, nangangadyo. Masakit na daw ang kanyang ulo at walang inumin. Inubos daw ni Matt kagad. <laughs> Oh, paring Chay Chow, iya. Oh, si Matt, oh. Ano si Matt dito? Bunog. Pakita ko sa inyo si Matt. Nagkakaingay po si Matt, nagkakaingay. Oh, gusto daw po na ipakita yung huli niya, oh. Nahuli siya, may nahuli. Hmm. Tapos na kay Matt. Hmm, ni Matt. Dito na po kami sa labas. Papakita na po namin ang aming mga huli. Sa tigkakanti lang. Okay po si Matt, oh, kadadaplag kanina. Ito po ang huli ko, ang huli ko. Yan po ang, ang huli ko. Ito po ang kay Batang Hero. Ito po ang kay Matt. Yan po ang kay Matt. Tanggalin mo tubig, Matt. Tatanggalin natin tubig.
Ayan po, ah. Wala naman. Madami din po, madami. Ay, ito siyang huli. Ay. Ay, mm, itim. Parang pusukan. Huli ni Bata Edward. Ito sa akin na. Po si parin Cheche, ahon na ahon na daw po siya. At siya daw po ay inubusan ni Mata ng tubig. Ay po ay pauwi na.